Sa bawat sulok ng Pilipinas, mayroong kwento. Mga ngiting sumasabay sa pagsikat ng araw, at mga tawanan na umaalingawngaw sa ilalim ng buwan. Ito ang Buhay Pinoy. Isang paglalakbay na puno ng kulay, saya, at pag-asa. Mula sa masisipag nating magsasaka na nagtatanim para sa kinabukasan, hanggang sa mga mangingisdang sumusuong sa alon para may maihain sa hapagkainan. Hindi laging madali, pero ang pagiging matatag at mapamaraan ay tatak na natin. Ang bawat pagsubok ay hinaharap ng may ngiti at pananampalataya. At sa gitna ng lahat, ang pamilya ang ating sandigan, ang ating lakas. Samahan niyo akong tuklasin at ipagdiwang ang simple, ngunit makabuluhang pamumuhay ng bawat Pilipino. Dahil ang Buhay Pinoy ay kwento nating lahat. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento. Hanggang sa muli.